Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa ALA EH Nation Vlogs mga kalapatids. Goodmorning, goodmorning. Maaga tayo nagpakain ngayon mga kalapatids. 6:45 tayo nagpakain mga kalapatids. Yan, pinakain na natin ngayong umaga itong mga alaga nating kalapati mga kalapatids. Kasi nga gutom na yung mga yan. At mamaya uling hapon mga kalapatids natin sila pakakainin. So ang pinakain nga natin sa kanila ay walang iba kundi El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na may Integra 3000 mga kalapatids. Ayan o. Pare-parehas ang takal yan mga kalapatids, 30 grams sa umaga at 30 grams din sa hapon mga kalapatids. Kada isang kalapati mga kalapatids. Ayan. Ganda na patukan nila, ayan o, mga kalapatids. Basta goods. Tapos bukas na tayo maglilinis ng kanilang poop tray mga kalapatids kasi nga umuulan. So may takip naman yan kaya hindi nababasa yung kanilang poop tray mga kalapatids. Bukas na tayo maglilinis. Bali nakapaglinis na rin naman tayo kahapon. Bali pa isang araw lang yan mga kalapatids. So yun mga kalapatids, lahat yan.